Umarangkada na ang activities ni Pangulong Bongbong Marcos sa Amerika bago pa man ang mismong dadaluhan niyang APEC Leaders Summit. Para sa update, magbabalita live mula sa Estados Unidos, si Maricel Halili. Mase, unang naging agenda ni Pangulong Bongbong Marcos ito ang pagbisita sa Filipino community. Abay, kamusta naman?
Tama ka, Cheryl. More or less nasa 1,000 Filipinos yung dumalo dito sa Filipino community event ni Pangulong Bongbong Marcos. Pagkalapag na pagkalapag niya dito, mga around 5:05 in the afternoon San Francisco time, mga bandang pasado alas 9 yan ng umaga dyan sa Pilipinas. Dumiretso na siya agad dito sa Convention Center para nga harapin yung ating Filipino community. At dito niya inilahad isa-isa yung kanyang mga layunin sa pagdalo dito sa APEC Summit. Ito nga rin daw yung pinakamalaking Philippine delegation so far, ha, na naisama niya. Dahil napakarami daw na issue na kailangan pag-usapan. Nariyan yung Gaza, nariyan yung gulo sa Ukraine, Israel, Hamas, and of course, nandyan pa rin yung tension tungkol sa West Philippine Sea. So marami daw siyang kasama dahil sasamantalahin nila yung pagkakataon para makausap na yung mga opisyal dito. Cheryl.
Sa mga kasama sa entourage ni PBBM, isa sa nakaagaw pansin si Congressman Ralph Recto na usap-usapang pinaplanong ipalit kay Finance Secretary Ben Diokno. May nababanggit ba tungkol dyan ang Pangulo?
Tama ka, Cheryl. Kanina, kasama namin siya dun sa mismong presidential plane. So, tinanong ko siya kung ano ba yung gagawin niya dito. Ang sabi niya, sabi ko, mag-a-attend ka ba ng mga business conference? Sabi niya, I think so. Although nilinaw naman ng Presidential Communications Office na kasama siya doon sa grupo ni House Speaker Martin Romualdez. Tama ka rin na chismis dati, may mga usap-usapan na siya yung ipapalit bilang finance chief, pero wala namang binigay na pahayag o kumpirmasyon ng Malacanang tungkol dyan. Eh gusto ko ring ipunto na bagamat nandito si Representative Recto na matunog nga noon napapalit bilang hepe ng Department of Finance, nandito rin kanina si Finance Secretary Benjamin Diokno at isa siya doon sa mga ipinakilala ni Pangulong Bongbong Marcos nung pagharap nila sa Filipino community kanina. Cheryl.
Nagkaroon ka rin ba ng pagkakataon na kumustahin si House Speaker Martin Romualdez kasunod ng mga isyu na naglalabasan?
Alam mo, sayang, Cheryl, hindi ko siya nakausap kanina kasi medyo gipit na gipit kami sa oras. Wala kasing pahinga eh. Pagbaba doon sa presidential plane, diretso na agad dito sa Filipino community. Pero kumpirmado, nakasabay siya doon sa presidential plane. Kung titingnan naman natin, halos lahat naman din, o lahat na nga siguro, ng mga biyahe ni President Bongbong Marcos sa abroad, kasama naman talaga niya si House Speaker Martin Romualdez. And bago nga siya umalis, inanunsyo na ang caretaker pa rin ay si Vice President Sara Duterte. So kumbaga, status quo, wala namang masyadong pagbabago, bagamat merong mga isyong politika na nangyayari doon sa Kongreso. Ang napansin lang natin sa pagkakataong ito, hindi niya kasama si Representative Gloria Macapagal Arroyo na minsan din namang sinabi ni President Marcos na kanyang secret weapon.
Eh bakit nga ba hindi kasama?
Wala pa tayong nakukuhang impormasyon tungkol dyan, Cheryl. Pero hindi rin ito yung unang pagkakataon na hindi siya nakasama. Marahil meron siyang ibang mga schedule, hindi natin alam. Pero ito na nga yung isa sa pinakamalaking delegasyon na binitbit ni Pangulong Bongbong Marcos dahil mula dito sa San Francisco, didiretso pa sa Los Angeles and then tatawid pa kami ng Hawaii dahil ang priority daw ngayon ay maharap yung mga Filipino community dyan sa iba't ibang estado na yan.
Inaabangan din nga yung mga meeting sa sidelines ng APEC Summit. May schedule na ba ang Pangulo?
Hanggang ngayon, Cheryl, wala pa rin ibinibigay na kumpirmadong ka-meeting si President Marcos, yung mga ka-bilateral meeting. Ang sigurado, base doon sa initial na schedule na ibinigay ng palasyo, mukhang meron siyang magiging pulong doon sa mga significant business tycoons, partikular dito sa Amerika. Nasilip natin kanina, mukhang meron nga silang meeting with Elon Musk. So bukod dun sa mga business sector, wala pang kumpirmado na bilateral meeting with other heads of state. Pero alam naman natin kapag mga ganitong klase ng summit like APEC Summit, kumbaga madalas yan nangyayari, nagkakaroon na lang ng pull-aside meeting. Kung sino yung nakita nila na head of state na nais makausap ng Pangulo pagkatapos ng isang conference, kumbaga hinahatak na lang yan sa gilid at doon na sila nag-uusap. So antabayanan natin.
Oo, kasi di ba mas usap-usapan yung sinasabing meeting ng China at Amerika.
Tama ka, Cheryl. Although kanina, dun sa pahayag naman ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang talumpati dito sa Philcom, nabanggit din naman niya yung usapin tungkol sa South China Sea. Kaya nga daw meron siyang mga dinala dito na iba't ibang mga kinatawan, opisyal ng gobyerno, kasi alam naman daw niya na maraming mga issues na kailangan pag-usapan, kabilang na nga yung issue sa West Philippine Sea.
Maraming salamat for the update, Maricel Halili. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.